Alas 12 na, oras na ng lunch. Ngayon, syempre, maghapon ay kalahating araw ako nagtrabaho sa mga check-up ng ating mga grade 1 pupils dito sa school. So, kinakasahan ko ngayon ang 21 pesos challenge na lunch meal. Ano nga ba ang mabibili ng 21 pesos ko? Ipapakita ko sa inyo, ha. Ito ang worth 21 pesos na pagkain mula sa karinderya. Kalahating kanin at yan na munggo, karneng baboy. So, sa nutritional facts niya ay complete naman dyan ang 3 basic food group. At ang serve naman sa school canteen na worth 20 pesos ay eto. Para siyang chow fan ng Chowking. Ang laman niya ay kanin na mayroong toppings na chicken pastel. 20 pesos. Sa abot kaya ng mga batang estudyante, pang student price na 20 pesos. Ngayon, ang tanong ay hanggang saan masusustain ng aking energy ang kanin na ganito kadami at ang ulam na ganito kadami kung ang trabaho ay heavy. Walang snacks ha, mula lunch at walang snacks. Yan lang. Mamaya malalaman ko kung hanggang anong oras ang itatagal ko sa ganitong pagkain kadami, kung anong oras ako magugutom na. Abangan!